Maraming naibulgar si Alfrancis Chua tungkol po sa naging karanasan nila dito sa China habang ginaganap ang Asian Games. Tutukan po natin yan kasi andito po yung mga detalye ng balitang yan. Si Ange Kouame, excited na po ang kupunan niya dito sa Europe. Abangan din po natin ang pasabog ni Sir Ricky Vargas kasi hindi rin po maganda ang kanyang naging karanasan dito sa organizer ng Asian Games. Pero bago yan, hihingi po tayo ng isang subscription sa lahat ng dumadaan sa ating munting channel kung nagugustuhan nyo ang ating palabas. Kung medyo mabigat ang subscription, siguro kahit isang like at isang share na lang po yan. Okay na po ako dyan. Maraming maraming salamat po. Matapos ang pananalasa ni Ange Kouame sa Asian Games kasama ang grupo ng Gilas Pilipinas, nagbigay ng pahayag si Ange. Ano ang kanyang sinabi para sa kupunan? Ito po ang sinabi niya sa report ng Tiebreaker Times. Salamat sa bansa, sa mga teammates ko, sa mga coaches at sa S B P sa pagtitiwala sa akin at pagpili sa akin na maging bahagi ng grupo na to. Napakagaling ng Diyos, kinuha niya ako, ang daming ups and downs, pero tapos na po ang trabaho, kampiyon tayo Pilipinas. Ang laki po ng pasasalamat ni Ange Kouame kasi doon po talaga nasukat ang kanyang kakayahan, lalo na doon sa laban nila sa Jordan, kung saan po siya kuminang ng husto, di ba? Sinagasaan niya kasi ang loob at ang resulta po nun, isang magandang performance para po sa kanya. Hindi rin siya binigo ni Coach Tim Cone kasi binigay niya po talaga sa kanya or ibinigay talaga ni Coach Tim Cone ang tiwala ng mga oras na yon. Yung tiwala na hindi niya sinayang kasi pinalitan niya po talaga ng magandang performance. Mula sa Asian Games, tatawirin ni Ange Kouame ang Europe na dati na pong nababalita. Ilang araw na ang lumipas, kinumpirma ito ng U B Charters Metropole. Ano ang mga sinabi nila para kay Ange Kouame patungo sa team? Ito po ang U B Charters Metropole sa report ni Rom Anzures ng A B S C B N News. Ikinagagalak naming ibalita ang pagdating ni Ange Kouame mula sa Pilipinas. Sasali siya sa Team C C B M. Hindi na kami makapaghintay. Noon pa naman kasi pangarap na po ni Ange Kouame na makapaglaro sa Europe. At ngayon na natupad na po yan, masasabi natin na isa na namang pahina ng kanyang kasaysayan ang naitala ni Ange Kouame habang inaabot po ang kanyang pangarap sa larangan po ng basketball or yung kanyang piniling sport. Isang saludo sa iyo, Ange, at sana manalasa ka dyan kasi malaki magiging impact ng pinagmulan mong koponan dito sa Pilipinas, ano man ang maging takbo ng iyong karera dito sa Europa. Kung sigurado na si Ange Kouame sa kanyang magiging stint sa Europa, siniguro naman ni Alfrancis Chua na may ibibigay sa mga players. Ano ang posibleng maibigay sa kanila? Ito po ang sinabi ni Alfrancis Chua sa report ni Richard D. sa The Manila Times. Tandaan po natin na karamihan sa koponan ng Gilas na yon ay naglaro sa World Cup. Kaya wala silang oras para magpahinga. Sabi ko sa mga players, personal kong kakausapin ang kanilang mother teams para makakuha kayo ng sampung araw na bakasyon. Actually, maganda po yan kasi totoo naman na wala po silang pahinga mula po dito sa World Cup. Well, hindi naman lahat kasama sa World Cup yung mga players na sumalang dito sa Asian Games.
Pero maganda rin kasi na magkaroon talaga ng ten days vacation kung tutuusin kasi matindi po yung pagod na pinagdaanan po talaga. So yung action na yun mula po kay Alfrancis Chua is masasabi po natin na pakikinabangan ng players para ma-regain po yung energy na nawala po sa kanila matapos po napakatinding bakbakan mula sa World Cup at dito sa Asian Games. At base na rin po sa mga balitang lumabas, nasa iba't ibang lugar na po ang ilan sa ating mga players or yung Gilas players kasama po ang mga mahal po nila sa buhay para magbakasyon. Maganda po yon. Mula sa ten days na bakasyon sa mother team nila na hihilingin ni Alfrancis Chua, may ibibigay din po ang gobyerno ng Pilipinas. Gaano ba kalaki ang makukuha ng bawat player ng Gilas dito sa gobyerno ng Pilipinas? Ito po ang report ni Neil Victor C. Masoy ng The Manila Times. Sa ilalim ng R A one oh six nine nine, ang Asian Games Gold Medalist ay may karapatan na makakuha or makatanggap ng dalawang milyong piso para sa individual na sports. Sa sitwasyon ng Gilas, ang pagwawagi ng ginto sa isang team sport na may lima o higit pang kalahok ayon sa batas ay tatanggap ng dalawampu't limang porsyento o twenty-five percent ng mga cash incentives para sa mga individual na nagwagi ng medalya. Ibig sabihin, ang bawat manlalaro ng Gilas na nagbigay sa Pilipinas ng unang gintong medalya sa Asian Basketball sa loob ng animnapu't isang taon ay tatanggap ng five hundred thousand pesos. Malinaw na kung solo po yung nanalo ng gold, solo niya yung two million. Pero dahil marami po ang Gilas players, labindalawa po sila actually, no? twenty-five percent po nun ang ibibigay ng gobyerno sa kanila. At yun na nga po yun, five hundred K bawat isa sa kanila po yun. Pumapatak na six million po lahat sa labindalawang players, no? Hahatiin nga po yun by five hundred thousand each. Yun po yung kabuuan na ibibigay ng gobyerno sa Gilas players na kumuha po ng ginto dito sa Asian Games matapos ang animnapu't isang taon ng tagtuyot. Hindi na rin masama, at least kahit paano meron silang makukuha or nakuha dito sa gobyerno, di ba? Bukod sa naibalitang ten days vacation mula sa proposal ni Alfrancis Chua at five hundred K mula naman sa gobyerno ng Pilipinas, nabulgar din po ang hindi magandang nangyari sa Gilas dito sa China. Ano ang pangyayaring ito? Tignan po natin ang sinabi ni Sir Ricky Vargas sa report ni Raul Maningat ng One Sports. Naisip mo ba, tatlong sunod-sunod na laro, sixteen hour difference, tapos pahinga, tapos finals, my God. Kaya ako inaantok pa ako. Nagreklamo kami sa organizers pero pagkatapos, pinalo ng isa sa mga opisyal ang kanyang laptop at sinabing ikaw na naman, basketball na naman, kahit ang Diyos mo hindi ka matutulungan. Grabe yung karanasan na yun sa Asian Games, no? Damay pa talaga yung Diyos. Ikaw ba naman maglaro ka ng sunod-sunod, maubusan ka talaga ng lakas doon. Buti na nga lang nanalo tayo kahit gano'n ang naging schedule ng Gilas. Pero matindi talaga yung reaction ng organizer. Eh. Hinampas pa yung laptop or maybe pinalo pa yung laptop. Medyo kakaiba po talaga yan. Well anyway, ganun talaga. Nangyari na, nanalo na, nasa atin ang ginto. So masaya na tayo doon. Bukod sa mga maiinit na salita mula sa organizers ng Asian Games, hindi rin umano sila pwede or basta na lang kumain sa labas gamit po ang kanilang credit cards. Bakit? Ano naging problema sa credit cards? Ito po ang sinabi ni Alfrancis Chua sa report ni Kiko Demigilio ng One Sports. Sa China, mahirap kahit yung mga credit cards namin, hindi talaga tinatanggap. Alam mo kung ano ginawa ni Boss R S A?
He sent somebody from Hong Kong or isang taga-China who went to Hangzhou to Ricas para makakain yung mga bata namin sa labas. Nag-steak dinner kami, lahat sila, mula sa mga ballboy hanggang sa head coach. Ang sarap ng steak ha, pero pinakamasarap po doon, yung kahit ballboy pinakain talaga nila. Wala silang iniwan. Yun ang maganda doon eh, kasi makikita mong buong buo talaga silang lahat doon. Walang iwanan, sabi nga nila, di ba? At syempre, to the rescue talaga si R S A. Todo yung suporta niya sa team. Unang-una, siya rin naman kasi nanguna para mabuo ang kupunan, makuha nilang serbisyo ni C T C, maging si Alfrancis Chua na kumuha ng ginto dito sa Asian Games. So guys, maraming maraming salamat.